Hirap man ang transportasyon sa rehiyon ng Davao dahil sa epekto ng baha, patuloy pa rin naman ang paghahatid ng pamahalaan ng tulong sa mga sinalantang residente. Yan ang ulat ni Jason Amisola. Matapos ang mga pagbaha na naranasan sa Davao Region, ilang mga probinsya ang pinakanaapektuhan. Kaya ang ibang mga kalsada hindi pa rin nadadaanan. Tulad na lang sa Carmento Tagum Road, kaya stranded ang mga sasakyan. Kung galing sa Davao City, ito ang isa sa pangunahing daanan papunta sa Davao de Oro, Davao Oriental at Caraga Region. Ang Davao Oriental ang isa sa labis na naapektado at marami nga sa ngayon ang nasa evacuation center. Isa na rito ang residente sa GovGen na si Mary Jane Onding na mula pa noong January 18 dito na namalagi sa evacuation center. Naging emosyonal pa ito nang ikinuwento ang hirap ng kanilang sitwasyon ngayon. Anya, buti na lang at may nagbigay sa kanila ng trapal na kanila namang pinagtagpi-tagpi upang gawing temporaryong bahay. Sa pagkakaroon, di pa jud mi okay kay tungod sa amo ang ingani nga, pamuyo ka nang wala na may balay. Anahurot man jud amo ang Kanang ka wala man jud gibilin, gihurot man jud. Pero ako diyong pasalamatan po ang gino, wala sa tanan niya, wala po anak nga na nakalas amo ang kinabuhi. Maliban kay Mary Jane, ay ilang linggo na rin namamalagi dito ang pamilya ni Nelia Palapan. Aniya nasira at wala na rin natira sa kanilang bahay. Nanawagan naman ito ng tulong sa gobyerno. Ako alang unta, tabangan lang good me sa presidente na tagaan mi maayong kanang balay na kapuyan kay dili gumi hangtod sa hangtod Kay ang among pangita na sa dagat. Tu. Dahil dito, ginawa ng paraan ng gobyerno upang maiparating ang tulong. Karamihan sa mga food packs ay binyahe sakay ng air and sea assets upang mas madaling maipadala ang tulong. Kahapon ng madaling araw ay sinakay sa BRP Tagbanwa ang mga food packs patungong Davao Oriental Maging si Department of Social Welfare and Development Office o DSWD Secretary Rex Gatchalian, bumisita sa mga apektadong residente ng Davao Oriental, ay sumakay din ng chopper upang makarating sa lugar. Maging ang mga kawani ng DSWD Field Office 11 ay pinasakay na lang ng multi-purpose attack craft ng Philippine Navy. Pero ang commitment ng uh, ating Pangulo at ng DSWD ay uh, masigurado na makabangon sila muli. So we'll make sure na immediately yung food packs tuloy-tuloy yan. Ayon naman kay Governor Generoso Mayor Juanito Inuhales, malaki ang kanilang pasasalamat sa pagbisita ng kalihim sa kanilang lugar dahil personal nitong nakita ang sitwasyon at personal din nilang naiparating ang mga kailangan pa ng residente. Samantala sinabi rin ng alkalde na may plano na ang lokal na pamahalaan sa kanilang tulong na ibibigay sa mga residente na wala ng bahay. Actually mayroon kaming mga hakbang na uh, pinaplano, no? Uh, mga like materials na ipipamigay namin sa kanila financial support. No? So... Siniguro naman ng lokal na pamahalaan na hindi nila pababayaan ang mga residenteng na apektuhan ng walang tigil na ulan, lalo na yung nasa evacuation center. Sa Davao de Oro naman, naibsan kahit papano ang naramdamang pangamba ng mga apektadong residente ng New Bataan, Mako at Mabini matapos ipinamahagi ang food assistance mula sa gobyerno. Aabot sa 1,487 na mga individual ang nakabenepisyo. As of 7 a.m. kahapon, umabot na sa 27,852 ka mga pamilya o 104,777 ka mga individual ang apektado mula sa 139 na mga barangay sa buong probinsya. Aasahan naman sa mga susunod na araw na magpapatuloy ang pamimigay ng panggobyernong ayuda sa mga apektadong individual dahil sa trough ng low pressure area. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansag TV sa Bagong Pilipinas.